Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. So that this will not happen again. First, the D P W H will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last three years.
Yun, magandang mga magandang hapon mga kabayan, no? Ah, ako po si Dabawenyo Ni Bai. Uh, katatapos lang ng uh, SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, uh, narinig naman, ah, ah, magbibigay lang tayo ng reaksyon dun sa, alam mo, napanood ko hanggang ano, hanggang matapos eh. Pero dun lang ako sa isang part, yung last part na dun ako magbibigay ng reaksyon kasi medyo nagandahan ako sa sinabi niya. Ito, panoorin muna natin kabayan ha.
Kamakailan lamang, nag-inspeksyon ako na at sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang.
Yun ang sinasabi sa hula mga kabayan. O, kung naalala niyo mga kabayan, di ba, nung nakaraang SONA niya, ah, pinagmamayabang niya na marami silang nagawang ah, flood control ah, sa Pilipinas. Pero ngayon, nakita niya, inaamin nila na palpak sila. Ano nangyari sa Metro Manila ngayon? Lubog sa baha. O sa Luzon, lubog sa baha, di ba?
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. Para hindi na maulit, so that this will not happen again. First, the D P W H will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last three years.
Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list. Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya, kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon. At the same time, there will be an audit and performance review regarding these projects to check, to make sure, and to know how your money was spent. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
<laughs> Ano kaya nga iniisip ni Martin Romualdez ngayon, si Tambaloslos ngayon, narinig niya yung uh, sinasabi ng pinsan niya, hulihin yung mga <laughs> mandarambong. Ano kaya nasa isip ni Martin Romualdez ngayon, no? Nalikod, nasa likod lang siya eh. Tingnan niyo, tingnan niyo mga kabayan. O dapat, kung gusto niyang uh, patunayan talaga na yung mga sinasabi na yan, na papakulong niya o may mananagot, dapat makakita natin na may makakasuhan o may mas maganda maipapakulong niya yung mga mga man, mandarambong kaban ng bayan. Ito, tapusin natin mga kabayan.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian. Therefore, for the two thousand twenty-six national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program.
And further, I am willing to do this even if we end up with a reenacted budget. Hindi ko aaprubahan ang kahit anong budget na hindi alinsunod sa plano ng gobyerno para sa sambayanang Pilipino. Mga kababayan, sa paghantong natin sa kalahati ng termino ng administrasyon, susuong tayo sa susunod na tatlong taon. Dala-dala sa aking puso ang mga leksyon na natutunan, natutunan ko mismo mula sa inyo. Ito ang nagbibigay sa akin ng bago at pinag-ibayong gana sa trabaho, sigla sa serbisyo at dedikasyon sa Pilipino. Huwag nating hayaang malihis ang ating pagtuon at pagtahak sa landas ng kaunlaran dahil nasa abot tanaw na natin ito. Ito ang ating dapat na pagtulungan. Ito ang ating dapat na pinagtutunguhan. At kayang-kaya natin ito marating at maisakatapura, pat at tuparan, maisakatuparan. Sa wika ng ating bayani, only he who, from whatever position he occupies, whether high or low, strives for the greatest good possible for his fellow man possesses true patriotism.
Oh, di ba? Ang sarap pakinggan mga kabayan, ano? Kung totoo. O, kung seryoso talaga si B B M sa mga sinasabi niya ngayon, ngayon pa lang, umpisa niya niya, unahin niya yung uh, pinsan niyang si Martin Romualdez. O, kasi kung wala yan, wala yung mga, ano na yan, yung mga congressman na yan, mga congressman. Tsaka hindi lang yung sa flood control eh, yung mga katulad nung, uh, yung kay, yung sa Maynila, yung kay Joel Chua, yung mga illegal na nagpatayo ng mga building dyan sa bangketa. Dapat unahin niya rin yun. Dapat uh, sibakin niya yun o kasuhan niya yun. Dapat may pakulong yun si Joel Chua eh. Kasi basta para kung gusto niyo bumilib ang mga tao sa inyo kay B B M, gawin niya yung sinasabi niya na uh, hahabulin niya yung mga mandarambong na yan. Oo, dapat umpisa niya sa pinsan niya. Yan ang unang imbestigahan niya. Yung mga kabayan. Hmm. Sana, sana, kung gusto niya bumalik yung tiwala ng mga tao sa kanya, dapat uh, siya mismo. Unahin niya mismo yung pinsan niyang tambaluslos na yan. Di ba mga kabayan? Para maganda. O, di ba kabayan? O, sa lahat ng mga O F W, sa ingat po lagi mga kabayan. Sa mga uh, Dabawenyos, ingat po, ingat po lagi. Lalo na ngayon na uh, laging uh, umuulan, mga bagyo. Ingat po tayo lagi. Peace.